Ay, Sriracha Mayo Wings naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At
Samahan niyo ho kami dahil first time lang namin mag-exchange gift. Ay, for the go! Grabe, sobrang excited ho talaga namin mga kamangyan. Gawa ng first time lang ho namin mag-exchange gift.
siyempre,
Pero bata pa lang naman kami, nakaranas na talaga kami ng mga exchange gift, exchange gift na yan. Pero yung exchange gift ng family, bali, hindi pa naman ho yung pinakang Christmas party namin mga kamangyan.
ngayon laang yun, huy!
Parang ano lang, pahapyaw. Wow, pahapyaw.
At,
Dahil nga niyo mamaya pa naman yung exchange gift mga kamangyan, kakoy, apagluto ko ho muna sila. Ang request lang naman ho talaga nila, ayun nga ni hong fried chicken.
ang, pero siyempre,
Pre, agawin natin yung special.
huy!
Bale, ang alutuin nga niyo pala namin ngayon mga kamangyan, ayun nga ni hong Sriracha Mayo Wings.
O siya, ay!
Ala, may pagayon. Kailangan nyo rin talaga tong lutuin, hindi pwedeng hindi.
Makukurot
Makukurot ko kayo nang wala sa oras. Ala, bakit naman mangungurot? So, bago nga niyo prituhin, nilagay ko muna yung mga manok doon nga ni ho sa chicken breading mix.
so,
Para ho, syempre, mas masarap yung lasa niya at saka mas crispy.
para,
Ala, kailangan ho talaga na puro chicken wings aring mga kamangyan at dalawang kilo ho aring aming nabili. two hundred forty pesos nga ni ho pala yung isang kilo niyan mga kamangyan at talaga namang for the go.
two hundred,
Bali, preparation na rin ho pala namin ari sa Pasko mga kamangyan at maganda rin aring panghanda doon.
go! Kasi
Hindi lang kami yung gustong makakain niyan, pati mga bata. Salamat! So ayan, malagyan ko na nga ni ho ng breading mix ari lahat mga kamangyan ay sakto naman ho na mainit na yung mantika.
at,
Kaya ayan ho at isa-isa ko nang nilagay diyan. Medyo nagulat din nga ni ho ako ng very very light.
yan,
Gawa nung inalagay ko na yung mga manok. Aba, bakit parang mga nagabulaan na yan diyan?
yan,
Sino naglagay ng dishwashing liquid yan? Huy, hindi, pero sadya daw huyaan mga kamangyan. Mapiprito at mapiprito pa rin yung ating manok. So ayan, naghanda na rin ho pala kami ng maraming Magnolia Real Mayonnaise mga kamangyan.
no,
Gawa ng panigurado ay gamit na gamit namin yan sa mga alutuin namin sa Pasko.
yan,
Ay for the go. So habang inaintay nga ni ho na maprito yung mga manok mga kamangyan, syempre magawa tayo ng pangmalakasan na sauce. So bali din ho sa isang lagayan, naglagay lang ako ng Magnolia Real Mayonnaise. At areho talaga yung pinili ko pagdating sa mayonnaise.
at,
Gawa nga ni ho na ang sarap, medyo may tamis, may konting asim.
gawa nga, inagawa
Gawa niya talaga extra special yung mga lutuin namin. Huy!
naglagay
Naglagay na rin ako diyan ng sriracha sauce, sweet chili sauce, at saka ako konting tubig. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang ang huyaan mga kamangyan hanggang sa makuha ko yung gusto kong sauce para doon nga ni ho sa ating manok.
tubig, after
After ho niyan, apunas lang ang mamaya yan doon sa pinritong manok. O siya, alam, may pagayon.
na,
Abutan ko nga ni rin pala si Kuya Bunjing na namimitas nga ni ho din sa kanyang taniman nun nga ni hong siling haba.
para nga
Nga ni raw ho, makapagluto din kami nung dynamite. Medyo kukunti na nga nila ang yung mga sili diyan mga kamangyan.
medyo
Gawa ng inapagkaguluhan yan. Oo, inapagkaguluhan. Medyo marami-rami ho kasing nabili diyan. Salamat! Nung naluto na nga ni ho yung karneng manok diyan mga kamangyan, ay ayan nga ni ho at kinuha na ni tatay para naman ho maisalang pa yung iba.
nung kasi
Siyempre, dalawang kilong karneng manok human din aray, ay marami-rami din prituhin lalo na at medyo maliit yung kawali.
hab
Habang inahintay nga ni ho na maprito pa aring ibang karneng manok mga kamangyan, ay ayan nga ni ho sila at nagsimula na rin mag-intindi. Nga ni ho para sa dynamite.
nun nga ay
Aba, ay masarap din yung pang merienda, pang ulam.
at
Masarap din nga ni yung kapartner yan, nun nga ni yung inaluto natin na Sriracha Mayo Wings. So ayan, bali naluto na nga ni ho pala yung chicken wings natin mga kamangyan at grabe, ang ganda ng kulay. Gusto mo na agad magpapak, ganyan. Pero pigilan ang sarili.
kasi yan
Kasi may alagay pa tayo dyan. Mapapasarap pa natin yan ng bonggang-bongga. Apayagan na ako mag-asawa ng wala sa oras. Ano, bakit naman nadama yun?
yun.
Sobrang na-excite din nga niya akong tikman ari mga kamangyan. Gawa ng first time lang ho namin aring gawin.
Tapos
Tapos yung itsura pa niya parang yung mga nabibili sa mga mamahaling restaurant. Huy! At dahil nga ni ho okay na, hindi na rin ako makapaghintay. Kaya ayan, kakoy, atikman ko na rin. Nga ni ako natatakam doon sa amoy mga kamangyan.
kanina pa rin
At ayan nga ni ho, unang kagat, parang gusto ko na agad kumuha ng mga bahaw.
pero siyempre
Siyempre, maya-maya pa tayo makakain, kaya kunting tiis pa.
So ayun, baka nga niho nagataka kayo mga kamangyan kung bakit nga niho kami ay mag-exchange gift na. Ay kasi nga niho, aring mga are, hindi na makapaghintay. Tumanong nang tumanong sa akin kung kailan daw kami mag-exchange gift, ganyan. At alam nyo ga ho mga kamangyan kung bakit nga excited na rin yung mga yan. October pala ang nagbunutan na kami. So mga namili na agad ng regalo. Salamat! Pagdating ng December, sobrang excited na ng mga yan. Gusto na agad iabot yung mga regalo nila doon sa mga nabunot nila, ganyan. Yung about naman ho sa regalo mga kamangyan, ang usapan nga ni ho namin, kahit hindi naman din sobrang mahal, basta yung feeling lang namin magugustuhan ng mga nabunot namin. Yung ma-appreciate niya, yung hilig niya yun, gayon. Hala, parang ang hilig ko ngayon wedding ring. Hala, hindi, hindi man yun. So ayan, parang nagtulong-tulong na nga nila ang sila diyan mga kamangyan. Para nga ni ho, medyo mabilis-bilis na matapos. Kako ay dalian nga ni. Tas after nito, ayan, pwede na kami mag-exchange gift. Ay, grabe, sobrang excited. Medyo natawa din nga ni ho kami din mga kamangyan. Gawa nga ni ho yung nag-iintindi ng dynamite. Aba, ay may mga paprang-prang pa din. Alam mo naman, naglagay pa ng siling pula doon sa pinakang loob ng siling haba. Abay, malas na laang daw kung sino yung makakakuha. Aroy, ah. No, okay na nga ni ho mga kamangyan. Ay, ayan nga ni ho si Kim at siya na laang daw ho yung magaprito. Bali, din na nga nila ang din ho pinirito yan mga kamangyan sa pinagprituhan ho noong karning manok kanina. Gawa ng abay, malinis-linis pa rin naman ho yan. Huy. At habang nagaprito nga ni ho si Kim doon mga kamangyan, ay di gumawa na rin ho ako ng pinakang sausawan nun nga ni hong dynamite. Nakaprito na nga ni ho mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at kinuha na rin ni Kim. Hindi naman sobrang dami na rin dynamite mga kamangyan, kaya mabilis lang din siya matapos. Ay for the go. At dahil nga ni okay naman na lahat ay mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. So ayan, bali din na nga nila ho pala kami dumiretso sa bahay ni na Kuya Bunjing at Ate Tintin mga kamangyan. Gawa ng areho yung katabi ng bahay kubo, so para hindi na kami maglayo-layo pa ganyan. Yung iba nga ni ho sa amin ay hindi na rin nakapagpalit. Ako'y nanghiram na lang din kay Ate Tintin. Salamat. So ayan, bitbit na rin ho pala namin yung mga regalo namin diyan mga kamangyan. At areho ay simpleng exchange gift lamang. Wala na mga program-program ganyan. As in, gusto lang namin i-enjoy yung moment. So ayan, bali ang pinakang naging rule ho pala namin din yung mga kamangyan, i-describe nila kung ano yung laman ng regalo at bakit nga ni ho yun yung regalo nila doon sa nabunot nila. Nagbaybay tayan na rin nga ni ho kami diyan kung sino nga ni ho yung mauuna. At alam nyo ga ho, medyo kabado nga ni ho kaming lahat diyan. Ewan ko baga, akala mo contest, akala mo magasayaw, makanta. Siguro nasa lahi na rin talaga namin. Grabe, napaka-arte. So ganito yung sinabi ko dyan. Ano yung laman na re, sobrang hilig ko din eh. Sobrang happy ko kapag meron ako nito at feeling ko sobrang magugustuhan niya rin are. Ay, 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 sobrang irita na mga people. At yun nga ni ho, nabunot ko si Ate Tintin. At grabe, tingnan nyo naman ang reaction. Akala mo nanalo ng house and lot. Matagal na rin ho kasi niyang gustong magkaroon ng Crocs mga kamangyan. Afford naman niya, pero siguro medyo nanghihinayang laang siya. Kaya ayan, feeling ko hanggang pagtulog asuotin niya yan. Ang nabunot naman nun ni Ate Tintin ay ari nga ni hong si Julina at ang regalo niya ho ay yung mga sandalyas, bag. Kasi nagatanong ho yan si Julina kay Ate Tintin kung maganda daw yung ganto, ganyan. Kasi nga ni ho, balak niyang bumili. Kaya ayan, inunahan na ni Ate Tintin. Siya na yung bumili para kay Julina. Ay, sana all. Natawa pa nga niya ako din sa pamangkin ko mga kamangyan. At tingnan nyo naman, akala mo ay tudong nag-vlog din sa gilid. Aroy ah. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan. Bala nabunot nga ni ho ni Julina ay ari nga ni hong si nanay. Alam na alam din talaga ni Julina kung ano yung mga gusto ni nanay kasi nga ni laging nagapatulong ho yan si nanay kay Julina pag-order-order. Panay na rin ang dating ng parcel sa amin. Natouch din nga ni ho kami din mga kamangyan. Gawa na ang nabunot ho ni nanay ay si Julius. So medyo nahihirapan talaga siya kung ano yung regalo niya, ganyan. At ako nga ni rin ang natuwa mga kamangyan, gawa ng alam nila yung gusto ni Julius, yung bag, yung damit, may pasapatos pa, ganyan, talaga naman. At nung una pa nga nila, ang lagi nang inasabi ni Julius na wag ma-pressure yung nakabunot sa kanya kung ano yung iregalo. Buong puso niyang atanggapin kasi hindi din naman yan maarte. Talagang super grateful. Huy! At ang nabunot naman nun nitong si Julius mga kamangyan ay aringan ho si Frank. Sa mga hindi ho nakakaalam, yan ho yung partner ni Julina. O, shala, pumapag-ibig. So, ang regalo nga ni ho niya ay helmet kasi mahilig magmotor-motor yan si Frank. So para safe. Ang nabunot naman ho ni Frank ay aringan ho si Kuya Bunjing mga kamangyan. At kaya nga ni ho kami nagatawa ng diyan.
Kasi nga
Yung regalo niya nasa China pa, hindi pa narating. Kaya ayan, at bumili ho muna siya ng regalo sa labasan.
Ting. Tan.
Gaganda din talaga ng regalo. Gawa ng panigurado, mauubos din yan ngayong gabi. Aroy ah. Bale, ang nabunot naman ho ni Kuya Bunjing ay aringan ho si Ate Shane. Medyo nahirapan din siya magregalo diyan. Gawa ng yan, lahat na yata ng nagatrending. Lahat na ng tinda na order na niyan.
Buti na lang.
Ang ho, at tinulungan siya ng misis niya na si Ate Tintin kung ano nga ni ho yung feeling niya magugustuhan ni Ate Shane. At ayan, buti na lang talaga at nagustuhan din. Huy! Ang nabunot naman ho ni Ate Shane ay aringani hong si Kim.
At ang
Regalo nga ni ho niya ay damit at yan talaga yung mga tipong damit ni Kim kasi nanghihiram yan kay Kuya Umpong ng mga ganyan.
tapos
Bonus pa, sinamahan na rin niya ng brief kasi baka hindi pa nakakabili.
ay
Ayan, na-excite nga niyo kami sa nabunot ni Kim mga kamangyan. Gawa ng kanina niya lang din nalaman na nakancel pala nung seller yung kanya nga niyong in-order. Ang regalo niya, medyo nagamit na niya ng mga ilang araw.
der.
Uy! Tawanan nga niyo kami diyan. Gawa ng kanina, sabi ho ni Kuya Umpong. Bawi na lang daw next year yun nga niyong nabunot ni Kim.
Bong.
Hindi niya alam, siya yung nabunot ni Kim. Salamat!
Pero
Yun daw naman ay joke laang. At ayan, super happy niya nga ni ho dun sa regalo ni Kim kasi gustong gusto niya rin ho ang relo.
ano
Nabunot naman ho ni Kuya Umpong ay si Tatay. At ayan nga ni at may paprank pa. Akala talaga ni Tatay yan yung regalo sa kanya.
pero nabog.
Pero ayan, may pasabog. Napansin daw kasi ni Kuya Umpong na medyo mahina na yung buga ng hangin ng electric pan ni Tatay. Kaya ayan nga ni ho at yan yung regalo sa kanya. O di ka talaga naman napakabongga. Ayan, bali last na nga ni ho si Tatay nagabigay ng regalo mga kamangyan. Sino kaya nabunot niya?
La.
Ayan, ako nga ni ho yung nabunot niya mga kamangyan at sobrang touch na touch din ako diyan kasi alam ko naman na nagpatulong talaga siya kung ano nga ni ho yung pwedeng iregalo sa akin. At ayan, sinadya nila na hindi natagtagin niya ang mga balot-balot diyan.
At para
Ako yung gabukas kasi alam nila na gustong gusto ko talaga magbukas ng mga ganyan. At hindi rin ako mahirap regaluhan talaga kaya ayan, super happy ko sa mga natanggap ko.
at
Kasi hilig ko rin yung mga ganyan. Naiyak na ako. So ayan, super happy namin lahat sa mga natanggap namin mga kamangyan. Hindi ko kasama sa palabunutan yung mga bata kaya ayan at binigyan na rin ho namin.
hindi
Kasi alam namin na mas magiging masaya sila kapag nakatanggap sila ng regalo.
kasi ang
Sarap din ho kasi talaga sa feeling mga kamangyan na makita yung mga reaction nila lalo na ho kapag nakita na yung regalo ganyan.
alam niyo
Naman ho kapag mga bata sobrang simple lang talaga ng kaligayahan.
naman
Makita lang nung laruan na gusto nila talaga namang tuwang-tuwa na. Ang sarap sa feeling makita mo yung laruan diyan.
tapos
Tapos apahili mo sa mga kalaro mo. Ay grabe. Sabi ko nga ho kapag may mga bata mas maganda talagang iregalo na lang ang ilaruan kasi mas ma-appreciate nila yun.
kaya sabi
At excited na nga niya akong mga kamangyan sa mga apagbigyan natin ng regalo ngayong Pasko.
at
Ay for the go!
so yun ang mga
Kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at i-share ang video. Ano?
o siya
Dito na lang ang ating video at kami matagay-tagay muna din eh. Bye-bye, love you. Huy!